Hello guys! Welcome back sa inyong lahat and welcome back dito sa aking channel. Welcome back sa isa namang video dito sa VisionRO. Okay, so um, teka lang, medyo hinihingal pa ako kasi actually kakatapos ko lang mag exercise. <laughs> Exercise? <laughs> Extra fries. <laughs> Hindi, joke lang. Kakatapos ko lang mag-exercise pero wala namang kinalaman yon. Medyo hinihingal lang talaga ako ngayon. Okay? Pero sa video na to, okay, uh, ito na. Gagawin ko na dito. Yung sa video na to, this is the part, part, ano ba part to? Part four? Teka lang ha, i-double check ko lang. Okay, double check ko lang. Well, sa inyo, alam nyo na kung pang ilang part to. Pero ako kasi, nakalimutan ko na kung kailan ko huling ginawa to. Nakita nyo naman sa title. Okay, so yeah, this is the part four ng B T S or yung Break the Seal. Okay? Oh my God! Yung last upload ko, yung part three is nung ano pa, three weeks ago. Jesus Christ. Okay, sobrang tagal na pala nun. Ah, marami siya, masyado tayo na sidetrack ng malayo. And also, hindi ko lang sure kung okay yung audio. Kasi, well, para sa mga nakapanood, uh, nag-reformat ako ng P C kasi iba na kasi yung gamit kong P C ngayon. And also, yung settings ko sa O B S is nawala. Okay? So, pero yeah, whatever. Anyway, so gagawin na natin yan ngayon kasi tapos na natin, tapos ko na, kompleto ko na yung um, requirements, yung recipe ng uh, Valkyrie Manteau. Valkyrie Manteau na lang yung kailangan natin para makumpleto yung Valkyrie set. Okay, pero hindi pa kompleto yung B T S natin kasi walo yun. Okay, pero we're halfway there. Okay, so first off, of course, punta tayo dito sa aking Gunslinger kasi dito tayo nakapag-break the seal. Okay, tapos gagawin na natin yan. Pero bago natin gawin yon, habang i-claim ko tong freebies dito, diba, dahil sa premium natin, gusto ko lamang muna sabihin sa inyo guys na kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, please do consider subscribing if you haven't already, kasi I'm trying to hit that one thousand subscriber mark by the end of this year. At least by the end of this year. Okay? Pero kung hindi man natin maano yan, ma-achieve yan, well, that's fine. Kasi pwede naman natin siyang gawin ulit next year. No problem, no pressure. And with all that being said, tara na, punta na tayo dito sa dito sa oh my God, masyadong maliwanag. Masyado siyang maliwanag. Ang kailangan natin sa Valkyrie Manteau is shit. Okay, so apat na Omen of Tempest. Oh! Sorry. And also, tinanggal, syempre since na, naiba na nga yung um, settings netong O B S ko, natanggal ko na rin yung hotkey sa pag-mute ng microphone. Huh. Hindi ko na bigla-bigla mamimute yan. Anyway, so, um, nabenta ko na pala. Up, konting update lang, no? Nabenta ko na yung isa kong Icarus Revolver kasi di ba tatlo yung Icarus Revolver ko na plus ten. Isa tong gamit ng Gunslinger ko. Tapos meron akong dalawang extra. Nabenta ko na siya for twelve B. I don't know if it's kung talo ako doon, pero yeah. Okay, nabenta na natin yan. Kaya ang dami kong credits ngayon. <laughs> And that's nineteen B. Oh my God. Anyway, so ang kailangan natin is apat na Omen of Tempest. Apat na Omen of Tempest. Pak! Sabi sa inyo, meron na tayo. Apat na Omen of Tempest, apat na Emblem of Sun God. Itong Emblem of Sun God, dito ako nahirapan kasi ang mahal ng benta niya. Binebenta yan ng one B each. Okay? And speaking of benta, buti na lang naalala ko. <laughs> Meron nga pala akong isa-shoutout for this week. Actually, marami akong isa-shoutout. Shoutout kay Totsky. Shoutout kay Point, kay Hitman, kay twenty-sixth Sith, kay Pika Pika, and kay Healthy. Hello, hello sa inyo lahat guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Shoutout sa inyo and hopefully nag-enjoy kayo sa paglalaro dito sa VisionRO kasi ako nag-enjoy ako. Okay? And nga, kung gusto nyo ma-shoutout, um, let me know lang, P M nyo lang ako dito in-game. Usually, nandun ako sa Sith ko, nakatambay. And makikita nyo naman yan dyan, lagi, nandito, nandito lang ako lagi sa pwesto ko. Dito yun eh. Oh. Yan, di ba? Naka, naka at market ako dito or naka pub. Okay? So, P M nyo lang ako. Um, leave nyo lang yung I G N nyo or yung in-game name para malaman ko kung sino yung sa shoutout ko. And kung hindi naman kayo naglalaro nito, kung nanonood lang kayo sa mga videos ko, let me know sa comment section down below kung gusto nyo magpa-shoutout. Okay? Di naman tayo madamot sa ganyan. Shoutout, bibigay natin yan. Anyway, so aside from this, um, Omen of Tempest, Emblem of Sun God, kailangan natin ng fifty na match stick. Teka lang, meron na ba ako? <laughs> Mawala pa ta- Meron na, pare. Okay. Tapos itong M V P blueprint, kakapatay ko, nakaka-farm ko ng M V P doon sa Bloody Branch. Nakakuha ko ng dalawang M V P blueprint. Oh my God. Okay, anyway. Hindi ko alam na possible pala yon, pero yeah. Nakakuha ako eh. So yeah, thank you. Um, treasure box, isandaan. Hopefully meron tayong isandaan na treasure. Oh, <gasps> we only have thirty-one. Oh my God, don't tell me magfa-farm pa ako ng treasure box. Don't tell me. Sana may nagbebenta. At who sell treasure box? Walang nagbebenta pare. Okay, so I will be back later or maybe not. Tignan natin. Kasi actually, madali lang naman mag-farm ng treasure box. Okay, meron naman tayo dito ng ano eh, Baphomet. Naka-Baphomet ba to?
Oh, hindi. Okay, so gamit tayo ng Baphomet card. Kasi madali siyang, teka lang. Also, pinamigay ko yung Uber Yellow Lightsaber ko. Yan, yun. Hindi ko naman masyadong ginagamit eh. So, Baphomet card, gamit tayo nito. Ang bali, ang papalitan natin is itong quadruple liberation na to. So, Baphomet card, tapos, yeah, Baphomet card na lang. Sige, okay na yan. Baphomet card. Tanggalin natin siya. Tapos, lagyan natin yung Baphomet card dito. Yan. Bababa yung damage natin, but that's fine, man. That's fine. Kasi hindi naman tayo mag-M V P. Maglulot lang tayo ng at alooted plus treasure box. Oops, treasure books. <laughs> seven four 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 pala yan. So, punta tayo sa Abyss. Ayun, pati yung ano ko, yung shortcut list ko is naiba. Anyway, so at warp Abyss zero three. Ano ba yun? Abyss underscore zero three. Yeah. Yan, papatay tayo dito ng mga Acidus. Wow, merong Hydro Lancer. Ang patay agad. Ah, wala tayong na-loot. Okay, namatay yung... Ah, summon ata ni Hydro Lancer yung kaya wala tayong na-loot. Anyway, um, loot natin yung three-headed... Asan na yun? Gago mo, wala. Pwede ba yun? Wait, what? Um, I'm confused. At who drops seven four four four? Treasure box. Ano to? Iniba nila? Wait, what? Um, at monster. Hindi, hindi. At M I Acidus. Or baka iba lang. Iba lang yung nalagay ko. Yo, iniba nila. Ay, hindi. Ito treasure box. Oh, seven four four. Ah! Kailangan ko ng bubble gum, man. Oo nga pala, fifty percent lang pala yan. Kailangan natin ng bubble gum. Hopefully, makapag-farm tayo. Asan yung three-headed dragon? Sayang naman yun. Yeah, oh, nice one. Okay, kaya ako naglagay ng um, Baphomet is kasi pagka na, na-mob tayo, ayan. Madalas kasing mamab dito. And also, yan yun na, di ba? Hindi naman natin kakailangan ng impactong damage eh. Okay na yun. Okay. Oh, wait. Ba't di siya nagda-drop? Gumamit na nga ako ng ano. Ito, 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 ito. Hydro Lancer na naman, oh. Patayin mo, pare. Okay, meron treasure box. Ayun, no, di ba napatay natin yung iba? Nagki-cleave kasi siya. Kaya mabilis tayo makakapag-farm. In theory. Asan na yung three-headed dragon shit? Wala. Oh, never mind.
Ano ba yan? Hindi ako ready. Akala ko kasi may nagbebenta. Kasi nung nakaraan, may nagbebentang treasure box. O bakit? Meron tayong ano. Sabi yan? Increases item drop rate by one hundred percent when defeating monster. This is Acidus. At M I Acidus. Hindi siya Acidus. Ito gold Acidus yung pinapatay ko, di ba? Ito ba yun? O yan nga. So ang drop niya ng treasure box is one hundred percent pero hindi, hindi ako makakuha. Ah! May nagpa-farm nga pala dito na gunslinger. So pagka na fifty percent, na less than fifty percent is hindi ko makukuha yung drop. Siya ata makakakuha. Okay. So I'm not sure. Don't quote me on that, please. Kaya wala rin tayong nakukuhang item na yung three-headed dragon shit. Three-headed dragon head. Kasi baka siya yung nakakakuha. Oh, this is... Okay. Nakakaasar naman yung gano'n. <laughs> Ayun, kasi yung ibang Acidus dito is hindi na siya one hundred percent. So, hindi sa akin napupunta. You know, tignan nyo yung ginagawa niya, diba? Tignan mo to, fifty-seven percent. O, pag above, above fifty percent, I think, ako pa rin na makakuha. Pero pag below fifty percent, yeah. Yung player na yun, hindi ko alam, pero sa tingin ko bot yun. Ayun, hindi, hindi ko to nakuha. Hindi ko na-check kung ilan yung H P niya. This one is seventy-six percent. Nakuha natin yung drop. Pero yung iba na less than fifty percent, I think, is hindi. Ito, fourteen percent. Tignan natin. O, pagka less than fifty percent is, I think, hindi na talaga natin makukuha. Sa kanya ata mapupunta, I think. I'm not sure. Oh, this is taking way too long. So, I'll be back later. Um, pagka nakapag-farm na ako ng one hundred treasure box. I, I apologize. Akala ko kasi may mabibilhan ako. Pero yeah, it is what it is. So, I will be back later. Hello guys! So, now I'm back. Ayan, nagpa-farm pa rin pero konti na lang. So, tatlo. Gawin na natin seventy. So, I found out na dalawa pala yung naka-bot. Bot ba yung ginagawa nito? I think bot tong dalawang gunslinger na to. No, dalawa, kaya halos wala akong ma-farm. Medyo natagalan. Actually, yung recording sumabot na ng thirty-eight minutes. No, ito si Shooting Stars. Okay. No, tignan natin Shooting Stars yung pangalan. Tignan natin kung makita natin y- yung isa. Okay, kasi dalawang gunslinger yun nandito eh. Tapos, grabe, naka, ano ba yun, naka-bot. Hindi ko alam kung, kung anong ginagawa nila eh. Kasi, ayun o, ito, Goboyar something. Diba? So, dalawang gunslinger yung nagfa-farm dito. Eh, di ko alam kung bot yun. I'm not sure, okay? I'm not saying na bot talaga sila, pero I think. Okay, sa tingin ko, bot sila. Anyway, we have seventy-three. We have more than enough. Hindi ko na masyadong papahabain pa. Yan. I could farm more. Pero na, na. Okay, so punta na tayo sa gunslinger natin. Pack. Boom.
Miscellaneous. Where is my treasure chest? Treasure, treasure box pala. sixty-nine, ha, nice. sixty-nine treasure shit. Okay. Tapos, after nito, we're done. We are done. At quest. Um, miscellaneous? Hindi, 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 hindi. Um, equipment. Valkyrie armor. Yun, Valkyrie Manto, man. Warp to Valkyrie Manto N P C. Let's go. Loki. Really? By the way, I am Loki, one of the crafters of the ancient Valkyrian items. Would you like to craft the Valkyrian Manto? Oh, hell yeah. Kaya nga ako nandito eh. What are the requirements? Oh, I'm so sorry. I am sorry. Sorry, sorry, sorry. Withdraw. Both parents should have their wedding rings equipped. Huh? Okay, may nakita na naman akong bug. Hindi naman siya bug, pero um, mali lang yung sinasabi. Okay. Anyway, so it's not complete yet. Um, three hundred, one, two, three, four, five, six. Okay, withdraw. Back. Now, nice. What are requirements? Yes, I, I have them all. Oh my God! And with that, guys, it, and with that, the va- oh my God! Kinabahan ako. Oh, akala ko kung saan napunta yung Valkyrie. Asan yung Valkyrie shoes? Va- Valkyrie shoes. Oh my God. Akala ko kung saan napunta yung Valkyrie shoes. Kasi ang, ang ay yung Valkyrie, ibang Valkyrie equipment ko kasi, pagkakalam ko talaga is nasa gunslinger ko siya. Anyway, so with that, kompleto na natin ang Valkyrie set. The infamous, infamous? No, the famous Valkyrie set. Okay. The sought after Valkyrie set. The sought after set in Ragnarok. In most Ragnarok servers. The Valkyrie set. This is anti-freeze. Ilang percent? Joke lang. Hindi pala. Uh, prevents frozen status. Ay, that's one hundred percent. Prevents. Okay. Sure. Ang isusunod naman natin is, ano nakalagay dito? Valkyrie shoes. Valkyrie shield. Pre, yung susunod pare. Ah, Tidal. Tidal? Anong, ano ng Tidal?
Joke lang, Vidar's boots pala. Hindi Tidal, <laughs> bobo. <laughs> Okay. Ah, nasa Odin Temple to, di ba? zero one? Okay. Pak, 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 pak. So, anong Sakurai? Sakurai server dati sa ano yun ah, sa Ragnarok. Uh, I am Sakurai, one of the crafters of the ancient Valkyrian items. Would you like to craft the Vidar's boots? One of crafters of the ancient Valkyrian items. Tapos biglang, would you like to craft the Vidar's boots? <laughs> Sure. <laughs> Hindi naman siya mukhang copy-paste, no? <laughs> Anyway, requirements. Sputum of Bird, Will of the Unknown, Fang of Hati or Fang of Garm. Tapos treasure box din na isang daan. So bali, Sputum of Bird, Will of the Unknown. Meron ba ako nun? Kasi kung ano-anong pinagbibili ko eh, na uh, uh, castle drop. Sputum of Bird, Sputum of Bird. Ito, Sputum of Bird. Okay, tatlo na lang yan. Tapos Will of the Unknown. We, I don't have. Okay, so tapos Fang of Garm. I have nine. We need how we need one hundred. God damn it. I mean, at who sell Fang of Garm? Not found uh, Hati. Marami. Marami nagbebenta. five M. Grabe naman to isa ten M. Anyway, so ayan na naman tayo sa marami. Pero sa susunod, i-make sure ko na kompleto na lahat. Okay, so that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Hopefully kahit nag-craft lang tayo ng Valkyrie item dito or Valkyrie Manto, kahit pa paano nag-enjoy kayo sa video na to and nakita nyo may mga bot pa rin dito sa server. No? <laughs> Yeah, I don't know if bot sila, okay? Ay, ayokong maging liable pagka naban sila, okay? Ayokong maging <laughs> anyway, so that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Magpapahinga na ako. And yeah. Ano ba sasabihin ko? I forgot. Okay. Anyway, so yeah, ayun na nga. Um, tapos na natin yung Valkyrie set. Valkyrie set lang, okay? Hindi yung buong B T S or Break the Seal. Kasi kailangan pa natin ng apat, namely, V- Vidar's Boots, Carnation Bouquet, or Bunch of Carnation, tapos Anniversary Hat, and Nile Rose. Okay? And yung pinakadulo is yung named Sleipnir. Okay, okay. Excited talaga ako sa named Sleipnir. Doon ako, sa, doon ako pinaka-excited. Kaya naman, kukumpletuhin ko tong B T S. Okay, pero that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Hopefully kahit paano nag-enjoy kayo. And hopefully kahit paano ay nagustuhan niyo yung video na to. Okay, so if nagustuhan nyo, please give this video a thumbs up kasi nakakatulong yung like na yan para makakuha pa or para sa algorithm ni YouTube para naman mas makakuha pa ako ng iba pang viewers. Okay, and also comment kayo sa comment section down below. Let me know guys. Baka meron kayong C-drop dyan, bilhin ko na. <laughs> And also let me know kung um, Yeah, let me know your thoughts about this video. I don't know. <laughs> Kahit comment nyo kung anong gusto nyo i-comment. And also, lastly, subscribe kayo sa channel guys if you haven't already, kasi I'm trying to reach, katulad sinabi ko kaninang in, sa intro, I'm trying to reach that one thousand subscriber mark at least, or by the end of this uh, year. Okay, by the end of twenty twenty-three, hopefully, ma-reach ko na yung one thousand subscriber. But if not, then no problem, no pressure. Pwede naman natin yan ulitin next year. Okay, so guys, once again, my name is C J and I will see you all in my next video. Thank you so much for watching.